Mga bossing, magandang hapon po mga bossing ko. Mga bossing, bali yung video natin mamaya mga bossing. Bali mamulot ako ng itlog ngayon mga bossing. Sa mga ating mga inahin mga bossing na nangingitlog. Bali yung gawin niya natin kasi mga bossing. Bali yung gawin ko niyan mga bossing. Isa-isahin ko yung mga itlog na mga bossing. Pamulot, tapos bawat, bawat itlog po sa isang inahin mga bossing, lalagyan ko po ng marking mga bossing para matandaan natin mga bossing kung kanino itlog, itlog to, kanino, kanino sisiw. So ayun mga bossing, tara mga bossing. So ayun mga bossing. Tara, samahan nyo ko bossing, mamulot ng itlog mga bossing. Bali ito yung ating mga golden boy mga bossing, oh. Yan. Halos may mga itlog sila mga bossing. Yan. Pati yung black natin mga bossing, may itlog na rin. Yan. Yan, yan, five K. Yan. Medyo ngayong araw na ito mga bossing, ngayon ko lang na i-vlog mga bossing yung mga itlog na namumulot mga bossing kasi ngayon na po ako nagka-time mga bossing. Pero ngayong araw mga bossing, bali yung itlog nila ngayon mga bossing medyo kunti kaysa nung mga nakaraan na mga pinupulot ko. So tara mga bossing, pulutin tayo mga bossing. Katulad nito bossing, isang golden boy po mga bossing. Isang golden boy. Tapos meron silang bawat ano may marking. Yan. By number po mga bossing yung marking nila. Katulad nito bossing, twenty-three. Yan, lagyan natin ng twenty-three mga bossing. Tapos uh, golden boy, lagyan natin G B. Yan. G B, yan. Para alam natin mga bossing kung kanino ah uh, uh, kung anong bloodline yung may-ari ng mga itlog na ito bossing, tsaka sisiw. Pagdating po ng sisiw, alam natin mga bossing ah, kung saan anak. Tapos yung pagdating na sa sisiw mga bossing, iba na yung marking ng bossing. Bali maglalagay tayong marking sa paa tsaka sa ilong. Yan. Nakadepende mga bossing kung anong gusto natin mga bossing na i-marking sa bloodline. Katulad ng mga bossing, isang golden boy. Kung gusto natin mga bossing na lagyan din ng uh, gawin natin marking sa golden boy, right nose, right nose lang po mga bossing. Yan, yun lang yung ilagay sa uh, yun lang po ilagay sa uh, libro mga bossing kung saan nakalista yung mga marking ng mga manok mo. Yan mga bossing, katulad dito mga bossing. Yan, thirty-one G B. Bali, isa-isa natin ito mga bossing. Bawat isa mga bossing, may mga marking po para alam natin mga bossing kung kanino mga itlog. Yan, twenty G B. Para hindi malito sa mga bloodline mga bossing. Yan, twenty G B. Yan po. Tingnan natin mga bossing kung nakailan silang itlog ng mga bossing. Yan, nineteen G B.
Ayan po. eighteen G B. Ayan. Bale, pagdating sa sisiw mga bossing, iba na yung marking doon mga bossing. Ayan. Ayan, seventeen G B. Ayan. Dito naman tayo sa black mga bossing. Sa black naman bossing, yan, number sixteen. Yan, lagay natin sixteen mga bossing. Tapos black, lagay natin two B. Yan. Yan, ito fourteen B. Yan. Yan po. Tapos pagdating na ng sisiw mga bossing, may may kanya-kanya na silang marking mga bossing. Tapos bawat marking, kung anong bloodline, naka ano po, naka-record. Para po uh, hindi maligaw po sa breeding mga bossing. Para matanda, malaman kung anong mga bloodline ng mga manok na lumitaw. Po. Mm. Tapos dito naman tayo mga bossing sa possum. Balik ngayon mga bossing. Ah, ilan lang yung itlog, tatlo lang mga bossing sa possum. Ayan. Ayan. Ito. Possum. Ayan. Ito naman, iba na mga bossing sa Power Stop na to. Ayan. <clears throat> Medyo konti lang ngayon mga bossing yung yung itlog mga bossing. Ngayon lang din po ako nagkaroon ng time mga bossing na i-vlog yung pamumulot ng itlog mga bossing ko. Ayan. Ito na mga bossing, mga five K po. Ayan. five K. Ayan. Dapat mga bossing, eh, gaano pa karami yung mga inahin na gamit sa breeding mga bossing, basta nasun masundan mo lang yung marking mga bossing, lagyan mo ng marking lahat, hindi ka talaga malig maligaw sa bloodline mga bossing, kung ano yung mga bloodline, bloodline na uh, mapapalabas mo. Tapos mga gating na season, may mga marking bawat isa, bawat bloodline, tapos naka-record lahat. Kaya yung iba, nagtatanong sa akin kung bakit daw ah, hindi, bakit daw kami hindi nalito sa bloodline sa sobrang dami ng napalitaw na manok. Kaya pinaliwanag ko sa nagtanong sa akin mga bossing na para hindi ka maligaw, dapat naka-record lahat ng breeding mo. Mula inahin, itlog hanggang sa sisiw. Tapos naka-record lahat sa uh, notebook para hindi maligaw po.
Yan. Tapos, yan. Yan. So, bale, yung naipin, na, uh, bale yung naipon natin ngayon mga bossing, ngayong araw mga bossing, na itlog, bale twenty-seven piraso lang po mga bossing. Yan. Walang isang tray siya mga bossing. Pero last na ipon na lang po nila mga bossing sa early bird na, sa early bird na ano po, na born. Bale last na ipon ko mga bossing. Uh, bukas po isasalang na namin yung mga itlog. Bale naka, umabot sila mga bossing ng five hundred. Kasi yung naipon namin, uh, yung na arrange namin kag kagabi mga bossing, na nag-live ako mga bossing, natandaan yung mga bossing. Bale four hundred eighty yun mga bossing. Tapos ngayon, nadagdagan ng twenty-seven, bale five hundred seven po. Bale bukas yun mga bossing, bukas ng umaga, isasalang na namin sa incubator. Tapos itong mga mga inahin natin mga bossing na nandito po sa battery cage mga bossing, yan. Bale bukas po ng umaga mga bossing, lahat po ito sila mga bossing, papaliguan po. Paligo, tapos inject po mga bossing, tapos pakawalan sa ranging po. Bale, i-release lang mga bossing ng one week po mga bossing, para po ma-refresh sila mga bossing. Tapos after one week ng mga, mga bossing, kasi magbe-breeding naman tayo sa local naman, local born po. Huhulihin naman ito sila mga bossing. Pag uh, huhulihin naman sila ulit, ulit mga bossing, tapos purga, flushing, tapos ligo na naman po, tapos inject ng vitamins po mga bossing. Tapos sabay salang na naman po sa mga broodcock mga bossing para makaipon na naman po tayo mga bossing sa local born po, sa local national born. Bale, bale tuloy-tuloy na yung mga bossing, diretso na po yun sa bossing hanggang national. Yung ating mga mga inahin po. Bale sa ngayon mga bossing, last na ito na lang na itlog mga bossing na ipon natin kasi bukas po isasalang na po natin sa incubator. Tapos sila lahat mga bossing na mga inahin din na gamit, papaliguan bukas po, tapos pakawalan sa ranging para ma-refresh sila ng one week mga bossing. Para kasi pag hindi natin gawin yung mga bossing yung ating mga hen dito lang hanggang sa breeding ng local, local national, bale hindi po ito aabot ng local national mga bossing. Bale bibigay ito lahat ng mga hin mga hen natin mga bossing pag hindi natin ibaba ng one week. Eh, okay lang po sana mga bossing kung marami tayong mga hen po na uh, alaga po mga bossing, kahit na ito po hindi na ibaba, basta meron lang po tayong pangpalit. Kung meron man magkaroon ng yung hihinto na mga bossing, Agad may pampalit. Pero tayo mga bossing, bali sagad na po ito mga bossing, wala na tayong maidagdag pa. Nahin po, kaya yung gagawin natin ito mga bossing, ibaba, paliguan bukas mga bossing, tapos ibaba, i-refresh ng one week po para aabot sila ng breeding ng local national. So ayun mga bossing, hanggang dito na lang yung ating video mga bossing ko. Ah, maraming salamat po sa inyong suporta ulit mga bossing. Ah, ako po yung nagpapasalamat sa inyong lahat na sa walang sawang suporta sa akin mga bossing. So hanggang dito na lang yung ating video mga bossing. Ah, ingat po kayo lahat mga bossing ko. God bless po. Thank you, thank you.